Mga kalagaslas, andito na tayo sa bahay. Ito nga pala ang ating huling ahas tubig. Yan, bukas natin ito lulutuin. Yan, oh, limang peraso ata ito. Ito, four, lima nga, limang peraso. Mga isang kilo siguro to. So mga kalagaslas, update sa aking pagluluto. Thank you for watching. So, isang magandang magandang hapon mga kalagaslas. Nandito tayo sa ating kusina. Lulutuin na natin yung huli natin na takig. Ito'y bali na sangkutsa ko na, ay aking papaksiwin muna. Lagay tayo ng rekado. Luya, sibuyas, bawang. Ayan. Tsaka sili na green. Tapos ito yung ating takig, yung ahas nating hinuli. So ayan mga kalagaslas, ahas yan. No? Ating papaksiwin muna bago natin gatan. Ito, suka. Rose ang ginagamit ko. Pakatihin lang natin yan sa suka mga kalagaslas. Yan, buhayan na natin ang apoy. Ah, maingay ng mga turotot ng bata. Lagyan natin ng asin. Paminta. Ito, paminta natin. Siyempre, yung magic natin, lagyan na rin natin. Ay, walang laman. Itong isa. Ito, may laman to. Yan, magic sarap. Yan po ay takig. Pasintabi na po sa mga hindi kumakain ng ganitong exotic food. Yan po ay subok na at na-try ko na na masarap at hindi nakaka ano ng tao, hindi nakaka masama sa katawan. Yan. Hmm, bango. So, takpan muna natin mga kalagaslas. Hintayin natin makati yung suka. Mga kalagaslas, sa lahat ng subscriber ko dyan, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking munting channel. Sana po'y patuloy nyo ako suportahan. At sa magiging subscriber ko po dyan at manonood ko ay maraming maraming salamat.
Hintayin lang po natin mga ating mga kalagaslas, ayan kumukulo na. Suka yan eh, medyo paksiwin muna natin bago natin gataan para mas masarap. Tapos papakatihin natin sa gata. Hintayin lang natin mga kalagaslas. Yan po'y takig, yung ahas tubig. Ewan ko kung anong tawag sa iba niyan. Dito sa, ba sa bayan namin, takig yan eh. Try natin ang gata na may luyang dilaw. Tapos maanghang na sili. Tapos mayroong kwatro. Ay, sarap. Ayan. Napakabango po. Paksiw pa lang sa suka. Suwabe na. Pagkating pagkatin yan mga kalagaslas sa suka ay titirahin na natin ng kanyan, yung gata at luyang dilaw at siling maanghang. So ayan mga kalagaslas, pakati na siya sa suka. Napakasarap po nito. Para siya yung backbones ng kals, yung manok. Ang lasa niya, hindi magkaiba talaga siyang siya ang lasa na. So ayan mga kalagaslas, pati na siya. Tapos lalagyan natin siya ng sili na maanghang, labuyo. <clears throat> So mga kalagaslas, unahin na natin tong one sachet na luyang dilaw. Mga tatlo nito. Mga tatlong sachet, sinisipon ako mga kalagaslas. Sashay na kayo.
Tapos lagyan natin ng gata mga kalagaslas yan. Purong gata yan. Yan, okay na yan. Pakakatihin natin yan dyan sa gata na yan. Siyempre yung sili natin na labuyo, yan. Lagay na natin. Dagdagan natin ang luyang dilaw, kulang. Gusto ko madilaw siya. Yan, tapos halo-haluin lang natin. Yan, okay lang. Ang dilaw ng gata na niya. Yan mga kalagaslas, ganyan lang kasimple magluto ng ganitong exotic, mga ahas tubig. Hindi naman yan pinagbabawal kasi yan ay napakarami. Napakarami nito sa ilog. So ayan mga kalagaslas, kulong-kulo na siya. Hintayin na lang natin siyang makate. Napakaganda ng kulay niya. At yung panlasa niya ay suwabe-suwabe. Yan, pakakatihin lang natin yan, yung maglalangis-langis ulit kagaya ng mga nakaraan luto natin. Ganyan luto pa lang natatry ko dito mga kalagaslas, hindi ko pa natatry ang ibang luto. Pero di, pwede rin daw dito ang kaldereta. Pero sa akin mas dabis yung ganitong luto. Hintayin lang natin yan makate mga kalagaslas. Ayan o, mga kalagaslas, malapit na. Mga ilang minuto pa. Goods. Goods na goods na yan. Halo-halo lang po tayo mga kalagaslas at napakabango ng kanyang amoy. At napakasarap po niyan. Yung mga kumakain po niyan, paki-comment lang po at yung kung paano ninyo niluluto. Kung ano mga putahe, ang mga recipe nyo dito sa ganitong ahas tubig.
So ayan mga kalagaslas, naglalangis-langis na siya. Ito na yung sinasabi ko na quality quality. Yan oh. Yan oh. Naglalatik-latik na siya. Nakakatiin pa natin hanggang sa langis na talaga yung gata. Ayan, napaka-quality po niyan mga kalagaslas. Mamaya magluluto tayo ng alimango. Pang New Year naman yan, pang salubong sa bagong taon, alimango.
Ay, ikaw, Ruby, akala ko nawala ka.
Ay, ang so, ayan mga kalagaslas. Napakabango po mga kalagaslas. Nakakagutom. Amoy pa lang ulam na. Ang ingay ng turutot ng mga bata. So ayan mga kalagaslas, oh, kitang-kita nyo naman, oh, naglalangis na. Oh. Napakalapot na po, napaka-oily na. Napakaingay po ng mga turutot ng mga bata din sa amin. Pakiramdam ko po mga kalagaslas ay okay na to. Oo, langis na siya. So mga kalagaslas, hanggang dito na lang ating video, okay na. As in, ipapakita ko pala sa inyo na kinakain talaga. Magsha-shot, magsha-shot kuno kami ng aking kaputol ng gin calamansi. So mga kalagaslas, oh, hanggang dito na lang ating pagluluto. Ating pupulutanin naman yung iba at iba iuulam sa kanin.
So mga kalagaslas, ayan na yung ating takig o ahas tubig. Ayan, may kaulam na siyang gin kalamansi. So banatan na natin mga kalagaslas. So mga kalagaslas, pantanggal pagod natin. Ayan. Gin kalamansi. Shot ko.
Hindi lang.
Ah, sarap. <clears throat> Tapos yung ating takig o ahas tubig kung tawagin mga kalagaslas, ito. Kung paano ko kainin. Mm. Sarap. Tamang-tama yung lasa niya, yung anghang niya.
Chloe boy! Chloe boy!
Mm.
Si Daddy, oh, Chloe boy, oh. Chloe boy.
Suabe, suabe mga kalagaslas. Sobrang sarap. Pwede nila. Quality mga kalagaslas. Oh mga kalagaslas.
Eh.
Thank you for watching.